Hi guys, ang aking ituturo po ngayon ang tungkol sa kung paano makakuha ng music background para sa ating Facebook Reels na hindi nakaka-copyright.
Kung paano kumuha ng music background mula sa library ng Facebook Reels.
Dahil madalas po sa ating mga gumagawa ng Reels sa, dito sa Facebook ay gumagamit tayo ng mga recommended video na pinapakita. Yan po ay nire-recommenda hindi po dahil para sa mga nais ma-monetize, kundi para dun po sa mga for entertainment purpose lang po ang layunin sa paggawa ng Reels. Pero sa atin pong mga nagre-Reels na nais din nating ma-monetize ay wag po tayong gagamit ng mga recommended video dahil yan po ay maaaring gamitin para, para lang po sa for entertainment purpose only na Reels. Pero sa mga for monetization, yan po ay hindi po allowed. Meron pong mga tamang paraan kung paano tayo makakakuha ng music background o magagandang musika o awitin para sa ating content na hindi tayo makaka-copyright. At doon po ay pumunta tayo po sa Chrome at doon po natin tingnan ang para sa paghahanap ng mga music background na pwede nating gamitin na hindi tayo makaka-copyright. At pumunta po tayo sa ating browser katulad ng Chrome at iba pang browser na kung anong meron tayo. At mag-search tayo doon, i-type natin ang sa Facebook Creator Studio. Una, pumunta tayo sa app sa ating browser katulad ng Chrome at i-type natin ang Facebook Creator Studio. Kailangan naka-login tayo dito sa ating profile at pumunta tayo sa Tools, All Tools, i-click natin. Ayan, sa Tools. At mapupunta na tayo di, doon sa nakalagay na hanapin natin ang sound collection na nakalagay. Makikita natin napakaraming music. Ayan, makikita natin sound collection. Hindi lang music kundi pati sound effect. Makakakita rin tayo dito ng mga allowed na gamitin sa Facebook Reels. At doon natin makikita yon. At kailangan nakalagin doon ng ating account. At pumunta tayo doon sa may letra na Tools at All Tools. I-click natin yon. At doon na tayo sa sound collection na napakarami tayong makikitang mga music background.
At kadalasan po sa atin ay gumagamit tayo ng dito sa pag nag-upload tayo ng Reels, gumagamit tayo dito sa recommended video o music na akala natin ay okay, pero yan po ay copyright at sigurado. Sa mga nais pong ma-monetize, huwag tayo po gagamit ng mga recommended video o music ng dito sa Facebook Reels dahil yan ay copyright. Tingnan mo, siyempre ang gaganda nga naman ng mga music ito, mga pinapakita dito, I Will Sing, Masdan Mga Kapaligiran, Beautiful, Pod Music, Karaniwang Tao. Ang daming mga sikat, talagang mga trending music yan. Pero Yan po ay, para kung ang purpose mo lang po ay entertainment, okay lang na gumamit, hindi po bawal yang gamitin para sa atin kung entertainment ang ating purpose. Pero kung ang purpose natin ay for monetization, hindi po yan pwede. Dapat po kumuha tayo sa music, music library. Ang YouTube po ay merong mga, mga license video, mga music na allowed. At ganun din dito sa ngayon ay nalaman ko na kung paano kumuha ng music video na hindi ka makaka-copyright o music background na hindi ka makaka-copyright. Ang kailangan mo ay pumunta ka sa browser, sa Chrome, at i-type mo ang Facebook dashboard at pumunta ka dito, makikita mo yung all tools. Click mo o i-touch mo at pagdating doon makikita mo na yung nakalagay na sound collection. Sound collection, mababasa mo na enhance your videos. So siyempre nagpapaganda talaga ang video. Marami po makukuha tayo dito na music. At ito na nga, dito makikita natin yung ways to use sound collection, sound effects, sound collection has moved, sabi nalipat na, welcome to our new location. Siguro namula ito sa ibang location dati dahil ngayon lang naman uli ako nag up, ngayon lang ako nag-update dito dahil dati naman ako sa YouTube, hindi naman ako dati nagre-reels. At makikita natin dito ang dito sabi dito, welcome to our new location, browse and discover music. So sabi dito, use it for free, sabi dito across all. So lahat, great music for your videos. Ways to use sound collection. Yan, makikita natin dito mga photo, Hershey Cam, The Happy Song, Indian, ang dami, Latin. At dito rin ako kumuha ito, yan, Saturn's Ring. Dito rin ako nag-download para sa mga music. Dati naman kasi ako may background dito dahil dati ay kumuha rin ako para sa aking YouTube channel at ngayon naman ay para sa Facebook. Ito naman ay nandito. Dito sa bandang left yung may arrow down. Yan ang download. Ngunit nakita ko na na-download ko na pala kaya nag, yan ang mababasa natin. Yung arrow nakalagay naman arrow sa kanan, yun naman ang kung paano natin pa, pakikinggan muna natin ang music. Ayan. Nag-play ako ngunit nakamute yan dahil syempre hindi pwede kasi gamitin sa YouTube ang papuntang Reels at yung galing namang Reels papuntang YouTube. Since ang tutorial ko ay ginawa ko sa YouTube at ang itututor ko ay Facebook Reels, so hindi ako, hindi ko pwede iparinig ang mga Music background na mula sa Reels. At ito ay mula sa Reels na tutorial ko. Para ito sa gumagawa ng F B Reels. O hindi ito pwede iparinig sa tutorial dahil ginawa ko ang tutorial sa YouTube. So naka ano ito, naka mute. Pero magaganda ang music dito, ito The Willows Fight. Yan, download again. Tinatanong ko kung download again. Ibig sabihin na download ko na ito kaya di ko na pwede i-download. Hahanap naman tayo ng iba. Uh, mag-scroll down tayo. O marami pa. Fuego Ritual. I-try natin. Ayun, na-download ko na rin. So, mga na-download ko na. Ipa- nais ko lang ipakita sa inyo. Ayan, sa taas naman may mga pop, hip-hop, yung mga may may photo na makikita para sa video. Ito naman ay dina-download, dinownload ko na. Ayan, oh, yung merong blue sa na, sa gitna. Uh, itong arrow down, nagda-download na siya, sabi downloading file. Hey Baby ang title, Your Lullaby Song Instrumental. Para ito sa nagpapatulog ka ng bata. Oh, kasi siyempre ang mga sa music background ay may iba-iba tayong purpose. Kung gagamitin ito sa ating mga content, depende sa ating papakita, lalo na sa Reels, napakarami ng ating content. Halimbawa, pupunta tayo sa ilog, meron ding bagay na music para doon. Merong sa mga mag-attend tayo ng mga party, mamamasyal tayo, magbabiyahe tayo, pupunta sa picnic. Iba-ibang theme ng music ang gusto natin. Siyempre, hindi boring ang content na may music, siyempre. Ito, piano lullaby, piano instrumental ito. At kumuha rin ako, pumunta rin ako dun sa para sa darating na Pasko, kumuha rin ako ng music, mga kanta na hindi makaka-copyright. Para sa New Year naman, yung Auld Lang Syne, kumuha, kinuha ko rin yun. Iba rin kasi ang music background na para sa YouTube. Hindi mo pwede gamitin yun sa Reels dahil makaka-copyright ka. Yung galing naman sa Reels, gamitin mo sa YouTube, copyright ka na naman sa YouTube. So magkaiba yon. Iba rin ang music library kasi ng YouTube. Iba rin ang sa F B Reels. Ito, Good Night Lullaby. So marami, puro lullaby ito na dito. Nagda-download pa at kinuha ko yung mga, kasi meron akong content na gusto ko ipakita na meron akong karga na bata. Kaya kumuha ako ng mga, saka magaganda talaga ang mga lullaby, mga para sa gabi na music. Hindi lang para sa bata, maganda kasi pakinggan. Hindi ko lang pinarinig dito. Ayan, nagda-download na. Sabi dito, mababasa mo, downloading file. Dito ka magda-download. Yung arrow down, yung parte na i-click mo para mag-download. Yung arrow right naman, yung nasa gitna, yun ang ipi-play mo para pakinggan mo muna kung ano ang kanyang music. Ayan, sabi dito, file downloaded. Ibig sabihin na download na. Ito naman, Keep in Mind, Sweet Boy, Night, Nighty Night, Lullaby. So, lahat ito para sa pambata, pampatulog. Pero magagandang music ito. At pwede ka rin mag-type ito. Nag-type ako ng reggae.
Meron daw two hundred sixty-four tracks found. Ibig sabihin, ang tungkol sa reggae, meron siyang two hundred sixty-four na, na kanta o instrumental, itong mga title. Iba-ibang language, merong mga Hindu, merong English, ewan ko, meron ding Chinese yata ito. Tiempo, ayan o. Oh. Mamayo, Menquante, may Spanish, meron din. Quete Guaye, Carterita. At dinownload ko nga ito, yung Mamayo, Mamayo. Dinownload ko, Battle Ska. Ayun, file downloaded, mababasa natin. Na-download na. Ayan, nag-scroll ulit tayo. Ang dami oh. Kita nyo, sexy, ang dami. O, makikita natin. Ayan, wake and bake. Reggae, yan ay reggae. So, maghanap ulit tayo ng panibago. Pwede naman ulit mag-type. Magta-type ulit tayo ng iba. Saturn's Ring. Ayan, doon naman tayo sa rock. Mag-type tayo. Hanap tayo ng rock music. O kaya guitar. Guitar instrumental. Yan. Mag-type tayo ng guitar. Guitar. Ito ang mga lumabas. Pero guitar, ayan. Yung instrumental, guitar solo. Ay, ito ang mga lumabas. fifty-six tracks found. Ang dami rin. Relentless, exported in solo. Live the Dream, Upon the Mire, Happy Go Lucky, Bartolas. Ang dami, ang daming makikita. Exported in solo. Dina-download din natin tong isa, Upon the Mire. Nagda-download na. Meron pa Happy Go Lucky, Bell to Last. So, na-download na siya. Bell to Last. Our Last Dance. Ang dami. Mud Flap Mountain. Dinownload ko rin itong Happy Go Lucky. Ayan, na-download na rin. Mabilis mag-download. Siyempre, malakas ang signal siguro. Huwag ganyan. Ayan. Meron namang nagda-down, ah, nagda-download pa itong isa, Happy Go Lucky. Live the Dream. Ang dami. Our Last Dance. Mud Flap Mountain. Type ulit tayo. Yung mga about naman sa mga sweet. Yung sweet lover. Ayun, sweet love. In try, try ko lang yung sweet love. Yung mga malalambing na mga about love na tema na music. Marami, merong seventy-two tracks found. Para naman sa iba, para alam nila. Florida, meron. Easy to Love. Beat of My Heart, instrumental. Easy to Love, instrumental. Fireflies, instrumental. Lovely, instrumental. Ang dami. Love Me Not. Ang daming makikita. Ayan.
Scroll down natin itong Beat of My Heart. So punta naman tayo sa about sa mga danceable music, sa dance, mga sayaw. Yung mga dance music ang aking nilagay. May nakitang seventy-two tracks found. Ayan, meron ding seventy-two na pwede nating i-download. So dinownload ko ang Fashion Moon. Maganda talaga ang mga music dito na hindi ko lang pwede iparinig sa YouTube dahil galing ito na para ito sa Facebook Reels, makaka-copyright tayo. Siyempre ang tutorial ko ay ginawa ko sa YouTube. Ang tinuturo ko ay Facebook Reels, pero YouTube ang aking ginamit sa pagtututorial, kaya hindi pwede ito gamitin gaya, gaya, dahil ito ay pang Facebook Reels. Reggaetonic, dinownload ko ang Reggaetonic at na-download nga. Ang dami pa, Shattered Glasses. Makikita natin naman yung mga artist sa gandang kanan kung sino ang kumanta, anong uri ng genre, kung ito'y rock, kung ito'y reggae, ito'y modern, ito'y electronics. Siyempre, ang daming uri ng musika, ito'y cha-cha, ito'y marcha. Kumuha rin din ako ng para sa marching, kaya kasi siyempre kapag merong parade, kailangan magagamit ko yun, hindi ako makaka-copyright. Kumuha rin ako ng waltz, para pag merong may mga sayawan, may mga nagwo-waltz, di ako makaka-copyright ng mga, may mga program. Ito, merong astral projection. Dinownload ko ang astral projection, Penny Royal, Promises, Sorcerer's Swing, Takamba, Mandinka. Ang dami, Sorcerer's Swing, Party Bus, Cheese, meron, Caribbean Nocturne. Ang dami. Chimba, mga foreign ito, hindi ito mga English language na mga sa, mga pangalan o title. Chimba. Yan, Artificial Intelligence, yun ang English. Cumbia, Cumbia del Gato, parang may pagka-Spanish American na language ito. Cascading Sunrise, yan ang English. Ghost Gone Mad, ayan, kakaiba. Nagalit daw ang kaluluwa o ang tinatawag dito sa amin sa Bicol na kalag. Ghost Gone Mad. Dinownload ko yung Cascading Sunrise. Ganun ang pag-download, yung may arrow down, magkukulay blue yan. Pinapat, habang pinapatugtog ko, pareho, ayan, na-download na. Pinapatugtog ko, dina-download ko yon. Ayan, pinatugtog ko kapag ano, no, may blue yung sa gitna. Ghost Gone Mad.
At dinownload ko na rin. Makikita nyo kulay blue yung arrow down sa kaliwa. Ibig sabihin nagda-download yan. So, nakalagay downloading file. Yan. Madali lang i-download siya. Is about sa dance music. Ang dami rin sa dance music. Sabi dito, download again. Tinatanong ako. Ibig sabihin na download ko na. Ito namang Take Me Home. Ito namang Coconut. Pinaking, pinapakinggan ko kaya may kulay blue yung nasa gitna. Na right, yung right arrow, yun ang play. Pagpapatugtog. So, dinownload ko rin. Nagkulay blue yung arrow down sa bandang kaliwa. Coconut ang pamagat, yung title. Dinownload ko rin. Yan, nagda-download pa. Take Me Home. About sa leisure naman, meron siya, meron siyang marami rin sa leisure. About sa picnic, yung mga relax lang ng mga ito, waltz, na-download ko na rin yun. Kaya dito naman sa waltz, Wonder Waltz, ang dami. Blow Danube Remix, Mike Black. Dinownload ko rin ang Blow Danube at na-download rin. Light the Candle, ang dami. File, ayun, file downloaded. Ibig sabihin na download na siya. Wonder Waltz, You've Made a Difference. Clearer, Turbulence, The Willow's Fight, Callisto or Callisto. About naman, itong march naman, yung marching, parang marching band siya. Ginagamit sa mga parade o mga program. Nag-download din ako niyan. Dahil kapag may program, minumute ko na yung mga naririnig sa program dahil copyright yun. Minsan nga di lang copyright, talagang partially block. Nangyari na sa akin yan sa YouTube or YouTube. Dito sa marching, merong Superhero, Origin Story, Until Valhalla, I Am the Fire. Ayun, pinatugtog ko. Pinapatugtog ko dahil pina, dini, pinap, di, dinidinig ko muna kung maganda ang tunog. Kapag nagustuhan ko, dinadownload ko siya. Passing Through History, Altered, What's in Your Diaper, ang dami. When the Saints Go Marching In, We're Marching On. Siyempre, ang marcha, masaya na musika talaga yan. Tunog, tunog victory yan o pagtatapos. Altered. Itong What's in Your Diaper, bakit kaya ano daw ang nasa diaper mo? Pero dinownload ko yan. Ayan, nakita nyo, nagkulay blue yung arrow down. Pareho may kulay yung right arrow naman sa gitna.
Dinownload ko rin ito. Ang susunod naman ay When the Saints Go Marching In at We're Marching On, Saints Go Marching. Puro uh, galing tungkol sa marching ito. At ito namang, ayan, na-download na. Magta-type ulit tayo ng bago. Mag-search tayo. About sa New Year. Ita-type natin ang New Year. Siyempre, malapit na yan. Bago mag magpapasko muna. Kaya lang, ready na ako. Na ilagay ko na yan. Para sa content pang New Year. Isa na, di mawawala dyan, Auld Lang Syne. Depende, iba-iba ng version na hindi copyright. May, may version kasi yan na copyright talaga. Pero yung mga allowed o mga license, pwede natin gamitin yan. Pero laging huwag kalimutan na ang, ang nasa library ng YouTube, pang YouTube lang yon. Di mo pwede yan gamitin sa F B Reels, copyright yon. Ang pang F B Reels din, di rin pwede gamitin sa YouTube. O ito. When the Hearts Are Broken, open, ah, instrumental ito. Ito namang Walk on Water, Hydra. About naman ito sa water. Halimbawa, pumupunta tayo ng ilog, ng mga talon o falls. Pumupunta tayo ng dagat. Ang maganda rin ta, meron din talaga music na ha, parang water din, about rain, about sa ulan. Mabagay din sa isang music na gagamitin yon. Ito namang Water Sign, Curious Case, Buzz, Animality, I Wanna, Cats Vibes, Delta. Ayan, na-download na. Yung Delta naman ay dinownload, dinownload ko din. Ayan, ito namang I Came Across This Pilot. Marami, kaya sa mga gustong maging candidate, candidate for monetization, pag-aralan nyo na ito, paggamit ng mga nasa music library na pwede gamitin na hindi makaka-copyright. Kaysa yung mga, kaya nag, ayan ito. Kaya nagre- nagre-recommend doon si Meta sa F B Reels dahil para naman yun sa mga for entertainment purpose only na mga gumagawa ng Reels. Para sa mga nais ng monetization, huwag kayong gagamit noon dahil mga trending music yun, mga sikat. Kaya lang copyright yun. Pumunta kayo sa library, dito sa library ng music library ng Facebook Reels. Punta kayo doon.
Dito naman sa meditation, ito about naman sa mga yung tahimik na mga content. Halimbawa, nasa simbahan ka, may tinatalakay ka about religious na tinatalakay, dito ka sa meditations. O kaya nag-yoga ka, nag-exercise ka ng parang yoga din, ito ang gamitin mo ng mga about meditations. O kaya parang nag-lecture ka ng about sa buhay, philosophy, ito ang gamitin mo na tungkol sa music na may theme about sa meditations. Slowing it down, meditation. So day was a good day. The greatest thing. Next to me, voltage meditation. Voltage meditation. Yan, nagtuturo na rin ako ng tamang pronunciation sa English. Ang schwa sound na tunog ay dapat ang may I O N ay shin, meditation. Yan. Pag shin kasi, meditation, alam na natin, hindi English yun. Dream in Orange. Yan, Dream in Orange. Starry Night. Ang starry, starry ang R, pronounce ng mga Spanish, R. Pero pag American, American, starry. Yan, Starry Night. Welcome. When I first, to, ang dami, ang daming mga ano talaga. Makikita natin dito. Together, Alone. At dito naman, merong The Greatest Thing sa meditation. Next to Me, Voltage Meditation, Marinas, Starry Night, Dream in Orange, Together Alone. Ang dami. Ayan, merong Slowing It Down, The Greatest Thing, Next to Me, Voltage Meditation, Marinas, Starry Night, Dream in Orange, Together Alone, Pulse. Ang dami para sa meditation at nag-down, dinownload ko yung Starry Night. When I first, nagda-download pa. So, na-download na. So, ito naman, punta tayo naman. Palitan naman natin ang meditation.
Ang dami rin talaga sa meditation. Mag-type ulit tayo ng panibago. About naman sa, try natin yung sa spiritual. Yung mga religious, matagal ako din nakakakita niyan. Spiritual. Meron din copyright kahit yung pangsimbahan. Hindi guarantee na pang religious song ay allowed. Copyright yan kasi meron ding mga nag-license niya. May gumawa rin ng music na yan. Mga kanta. Yan, makikita natin sa spiritual. Ang dami rin. Ready to Live My Life, Brink of Light, Atoll o Ataol, Ataol, <laughs> Ataol pag binasa, Atoll, Hope, Hymn for Peace, She Calls to You, Candles, The River. Nag-download ko yung The River, Piano for Mariupol, Mariupol, Overtime, Soul, ang dami. So, na-download na. O, ang mga Christmas song ay dinownload ko rin. Marami rin Christmas song na mga classic, mga famous, katulad ng Oh Holy Night, Silent Night. Ang dami. Pero yan ay mga version na nabibilang dito sa Facebook Reels Music Library. Allowed siya. Meron din ang YouTube pero iba rin na version at iba rin na artist. Para rin, para din lang yun sa YouTube at para din lang sa Facebook Reels itong aking tutorial. At maraming salamat po sa inyong pag-view. Patuloy po kayong manood sa aking Facebook Reels at lalo na rin sa aking YouTube channel. At para patuloy pa akong magkaroon ng panibagong tutorial, mag-comment na lang po kayo kung anong mga maaari nyong i-request na panibagong tutorial, lalo na sa mga sa Facebook Reels na maging ako ay baguhan rin, nagre-research din ako sa Facebook Reels.
Life, environment, music, and travel.
Pero sa YouTube ay medyo mga ilang taon na rin ako. Advance Merry Christmas po sa lahat dahil malapit na. Nung isang araw ay ninety days before Christmas. Sumunod, siyempre, eighty-nine days. Ngayon siguro ay eighty-eight days na lang bago magpasko. Merry Christmas!